Hello, magandang umaga po. Welcome po ulit sa aking channel, ang Probinsyanong Manggugulay. So ngayon po ay mag-update lang tayo sa ating ampalaya. Ngayon po ay twenty-eight days na po yung ating ampalaya. So after ng pangungulot, so ito na po yung itsura ng ating ampalaya. Galaxy Max F one, uh, direct seeding po. So ito na po yung itsura. So papasalamat po tayo kahit papaano po ay nag-recover po yung ating uh, ampalaya. Ayan, mukhang may resulta naman po yung ating pinagagawa po dito. At uh, kahit papaano po ay nag-recover po siya. Ayan, kung makikita niyo po, uh, nawala na po yung pangungulot. Uh, hindi katulad dati po na napakatindi po yung kanyang pangungulot. Halos uh, lahat po ito ay nangulot at yung kanyang pagkakulot po ay uh, sa taas pa yung pangungulubot ng kanyang dahon. At uh, ang pangit po ng mga talbos niya, tumutulis po. So, buti naman at naka-recover. So yung iba dito na fatal yung tama, tulad po na ito, ayan. So malalaki na po yung kasama niya. Ito kasi tinapon natin, akala ko mamatay na, pero kahit paano ay nag-recover pa rin. So maganda na po siya. So hahabol na rin po yan. Uh, yung iba dito po ay na may mga tuy-tuy na, nasa flowering stage na po tayo. Ayan, katulad po na ito. Ayan po. Ayan. Meron na siyang bulaklak. Ayan, ito yung part na talagang matindi din pangungulot niya. Ayan. So, may mga ano na, tuy-tuy nang nilalabas. twenty-eight days po. So, magkasunod-sunod na po sila. Ayan. So, epektibo din po yung ating pinagagawa dito. Spray lang po ng mga insecticide. Uh, yung gamit po natin, uh, Actara. Tapos nag-spray din po tayo ng Abamectin at uh, Cartap. At nung bandang huli po ay tinamaan din po tayo ng mga uod. Daming uod talaga. Sabi kaya nag-spray po tayo ng Prevathon. At uh, pinulo po natin ng Yubal. So medyo na-control din po sila. Pero meron pa rin pa ilan-ilan na natitira. So magpapalo up na naman po tayo. At uh, napakarami pong white flies. So gumamit din po tayo ng Perfect Ion, Starkel para sa mga white flies na yan. So mamaya ay mag-i-spray ulit po tayo. Kasi meron na namang umaaligid-aligid ng mga white flies. Ayan. So nagdilig po tayo, umaga at hapon po yung dilig po natin dito kasi napa, napakainit, grabe yung init. Talagang na-stress po yung ating halaman.
So dalawang, ah, tatlong beses pa lang po tayo nag-abono. Bali kahapon nag-apply po tayo ng abono po dito. Yung gamit lang po natin ay uh, sulfate uh, sixteen twenty at uh, gumamit na po tayo ng triple fourteen kasi nga nasa, nasa flowering stage na po siya. And kasunod-sunod na po yung bunga. Ayan. So may mga ano na siya, may mga tuy-tuy na siyang nilalabas. Ayan, meron sa taas. Hmm. Parang ano na siya, nagpalit na siya ng mga dahon. Hindi talaga katulad dati. Ayan po. So kahit nakaranas po siya ng matinding uh, init at uh, pangungulot, eh kahit papaano po ay naparecover po natin. So sana tuloy-tuloy na po yung pagre-recover niya at para may ma-harvest naman po tayo dito. So yung iba dito, ayan oh, malapit na mag siyete. Ayan. Oh, wala talagang kaulan-ulan. Grabe. Sana kung merong ulan sana eh mas malago pa po itong ating halaman. Ayan. Ayan, magapang sila. Ayan po. So dito, ayan, pinabungkal natin yung lupa. Nagpahiling up po tayo kasi napakatigas po. Hirap talaga kapag yung lupa ay hindi po nabungkal kaagad. Talagang napakatigas. Kaya ang ginagawa namin, binabasa muna bago bungkalin. O pag may time talaga, mas maganda pag nabungkal talaga yung lupa. Eh, ito rasapan ng mga pagtatanim. Nagbutas lang po tayo dito. Hindi masyadong na-prepare yung lupa po. Ayan. Ayan, malapit na po, malapit na po siyang mag-siyete po dito. Ayan. Ayan, meron na rin siyang toy-toy. Ayan. So, update update lang po muna. So, yun lang. Uh, kahit uh, papano ay nagre-recover din po yung ating pananim. Basta tuloy lang po yung pag-alaga po natin. Dilig lang araw-araw at spray po. Monitor lang talaga. Huwag lang magpakampante po para hindi po masira yung ating pananim. So sa lahat po ng mga nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo. Uh, happy farming po and God bless po sa ating lahat.